Good morning mga kabayan. Welcome sa aking YouTube channel, Diony Lakay Vlog. Ayan. Ay papakita ko po ngayon, ngayong araw, ang aking halaman na kamatis na, na ginawa ko siya guys. Uh, trim ko siya, tinanggalan ko yung mga dahon na nasa baba na, na mga matatanda na na mga dahon para yung nutrients ng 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 lupa ay hindi na mapunta, hindi na kainin ng mga dahon na yon. Kaya tinanggalan ko siya para makita mga mga ibang bunga, kasi kung makapal masyado ang dahon, ang bunga natatago, hindi ko namamalayan, tinutuktok na ng mga ng mga ibon. Naunahan ako ng mga ibon. <laughs> Ayan, ang ganda ngayon guys, uh, di ba? Open na siya. Ayan, maliwa, maaliwalas na siya, kita na lahat ng bunga. Ayan. At ang mga kamatis ko, ang tataas, lalaki. Ayan, oh, tingnan nyo. Ito mga nasa three feet na to. Itong laki na to. Ayan, pinakamalaki yun doon. Ayan. Ayan, pinitas ko na rin ang mga bunga niyan. Tingnan nyo. Ayan, oh, dami. Pinitas ko na yan. At marami na rin po ako pinamigay sa mga yan, sa mga bunga na yan. Ayan po. Ayan, mamayang konti, didiligan ko na sila. Tuyo na ang lupa. Pero malamig pa naman ngayon. Kaya okay pa naman ang panahon, malamig at mahangin. Tingnan nyo naman po ang aking bunga ng aking kasipagan. Ayan. Ito po advantage guys na magtanim po sa inyong mga bakod or backyard na mga gulay-gulay para hindi nyo na po bilhin sa palengke. Tulad yung kamatis na yan, ampalaya, mga talbos, ang dami kong talbos doon. Tingnan nyo naman, ang dami na nasira ng mga bunga ng ampalaya. Nahinayang ako. Yung iba, yan, hindi ko na makita, ayan, hanggang makuha mabulok, ayan, oh. <laughs> Dahil sa busy, dahil natatakpan ng mga makapal na dahon. Ayan guys. Ayan po ang bunga ng aking kasipagan. Tingnan nyo naman ang aking talbos na kamote, ang lusog katulad ko. At mga sili. Ang dami yung po mga sili na hindi po, kahit na pinamimigay ko po araw-araw. Ay, ang dami po sa sulok-sulok. Ay, meron pa pala malaking bunga dun, oh, na ampalaya. Oh. Naunahan kasi ako ng mga insekto guys eh. Kaya madali ho masira ang aking ampalaya. Tukunin ko na to. Piliin ko na lang yung pwede. Hiwa-hiwain. Kasi ayun oh, may mga gumagapang na insekto, nakikita nyo. Ayan oh. Ayan oh. Hmm. Sa amin niya, sa Ilocos, binabaano namin, tinatakpan ng plastic. Ayan. Salamat sa inyo guys.